So yun, what's up mga kabirador, update sa aming biyahe. Ito, nandito kami kay Edsel. Ito si Ednets, ayan pala. Ang Nets at saka Ed. Ayan, ang Ednet. Dito sa Laka sponsor namin. Ayan, nakapasok kami dito sa pinagbabawal na banggitin <laughs> kung saan to. <laughs> Dahil sa kay Tito Ed, ayan.
Binanggit mo na, baba.
Ayon sa briefing sa amin doon sa taas, ay bawal banggitin kung saan kami para hindi kami makita ng mga terorista.
Dito kami sa Lapos-Lapos.
Mga MP.
Lapos-Lapos.
Hindi, joke lang. Ari kami
sa lugar sa mga amo.
Ito lang guys. Nandito kami sa Marin ano, Marin Beach.
Ano? Tarnate. Ayan.
Tarnate, Tarnate.
Oo.
Oh, Tarnate pala.
Papalipad tayo ng drone. Oh! Ayan na sila. Papunta na ako doon sa... Ayun yung mga kasama namin sa una. Ayan ang aming pupuntahan. Saan? Oh, dito, white sand talaga makikita nyo guys. Biruin mo, dito ay may natatago pa pala dito sa Ternate na white sand. Yan, makita mo at napakalinaw na dagat. Yan, ang aking Aliyah nag-i-enjoy. Ayan. Ayan, si Mark Sniper, si Cristita. Kita nyo naman guys ang tubig, napakalinaw. Yan oh. Ang hindi lang malinaw, itong mukha nito.
Oh, shit!
<laughs>
Eh, si Pano, si Boy Pano Broken.
Maliligo siya dito niya. Dito niya ano ang sama ng loob niya. Ay! Masamang masama. <laughs> Ayan si Mr. Pano. Master Pano.
Nandito kami sa Ternate.
Ternate.
Sa
Saan to?
Marin.
Ternate Beach. Ternate Beach Resorts. Ayan.
Kasi bawal.
Ito, ang tinatawag talaga ito ng ano, Katungkulan Resort dito sa Marine Beach. Hindi naman open siya pero kailangan mayroon kang ano, kakilala dito. Dito sa lugar na to ay talagang ma-enjoy mo ang view. Saka napakalinaw talaga ng dagat. Ito ang tinatago ng Ternate.
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Ito ang kasamahan ko, ang Edmix, ang Forever Pares.
Sana all.
Ano nakita mo?
May mati.
Tara. Tara. No! Huwag mo sabihin na problema! No! Huwag mo sabihin na problema! Saan na yung isda na yun? Hanapin natin. Baka mamaya na isisid mo yung camera mo.
Huwag mo man ang camera, sira na yung microphone.
Ah.